So ayan guys, order na lang kayo dito sa Turo, Bocaue, Bulacan. So ito po yung firework ni Jaguar. Ito na po, kumpleto na sila. Ayan, kaya binalikan natin yung pwesto ni Jaguar. So ayan guys, napakakumpleto na ng mga aerials dito sa ano, Turo, Bocaue, Bulacan. Uh, meron din po sila na ano, uh, pag grab nyo po, meron din po, uh, deliver na lang po sa inyo. Order na lang po kayo sa link ni Jaguar. Yan. Uh, free grab. Depende po sa order yan. Pag order kayo sa Grab, meron po yan. Dito yan kay Jaguar.
Yeah.
So ito po, kompleto na sila ng aerials dito. Ayan guys, oh. Ayan. May five star kayo, no ma'am, no?
Meron po.
So ayan. Magkano per box daw po ng five star? Nagtatanong kasi sila.
Ha?
Yung five star nyo.
Kay reasonable price ng five star <laughs> natin.
Oo nga eh. So may tataas pa talaga yun by next month, no?
Oo, tataas siya by siguro November pa.
Oo, November o December na.
Sa ngayon, medyo mababa pa.
Oo. So ayan po, available naman sa kanila pag yung itatanong nyo yung hinahanap nyo.
P P M ko na lang sa kanila. Basta meron silang tanong sa akin sa price, P P M ko na lang.
Oo. Opo, ayan. <clears throat> So, may message na lang ni ma'am dito kay Jaguar. So, kompleto lahat ng aerials nila, oh. Ayan. Wala na kayong hanapin. Ito. Punta na kayo dito.
Yung malalaki, ayun. Oh.
So, ayan nga po yung malalaki sa baba. Ayan. So, ito yata yung pinakamalaki sa, yata sa lahat, no? Ito. Super Nova, ano? Nova? Wow, laki. So, ayan po. Oh. Ayan.
Yung tindero natin, okay na? Okay na?
So, ayan guys, oh. Uh, napakahaba ng pwesto na to.
Papasok ko sa'yo ha, kung makakalimutan.
Ayan guys.
Papasok ko sa'yo.
Sana doon sa malaki mo tinimpla, dami natin.
So, pili lang kayo ng mga aerials dito. Uh, dito yan sa Jaguar.
Ayan. Mga sixteen shot, uh, thirty-six shot, ang hinahanap nyo o mas malaki pa. Meron sila. Available po rito lahat ng mga aerials nila. Mga kwitis, uh, special, at saka ano po, meron din lahat. Ayan, meron silang, pag nag-order kayo sa Grab, uh, message lang kayo kay Jaguar. Yan po ang link niya o Facebook page ni Jaguar. Puntahan nyo lang, message lang kayo. Uh, message din kayo sa YouTube channel ko. Ayan, Jaguar. So, tingnan nyo lang guys, pili na lang kayo, no? So, lapitan natin. Ayan po, oh. Ayan. So, baka yan ang mga hinahanap nyo. Ayan. Kompleto po yan. Ayan po. Kompleto po yan ng mga aerials na yan. So, ayan, mga pagodin. Pagoda. Pagodin. Ayan. Whiskey. So, ayan, mga fountain. Silver and gold.
Boss, mag-juice ka muna, oh.
Sige po. Ayan guys. So, ayan ang malalaki nilang mga...
Bossing juice, oh.
Ay, sige po ma'am. Thank you po. So, ayan ang hinahanap nyo. Ayan, kompleto yan dito. Ayan, tingnan nyo na lang guys sa video. Isa-isa. Ayan guys. Ayan yung mga tinatawag na pagodin, eh, no, lalaki. Ayan, tingnan nyo isa-isa para mamili na lang kayo.
Bossing, oh.
Ayan po. Pili lang. So, ayan guys. Lalapitan natin para makikita nyo ng husto, no? Ayan ang malalaking ano, oh, uh, fountain. Silver. So, ayan po.
Ayan. Kompleto ng aerials. So, ayan. Tingnan nyo na lang guys ng isa-isa kung ano yung orderin nyo. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Baka meron pa kayong ibang hinahanap. So, ito lang po yun. Meron din silang rocket.
Boss, merienda.
Ayan po. So, meron din silang ano, ang laki ng losses na to, no? Ayan po, tingnan nyo guys. Ayan. So, ang laki niyan guys. Ayan. Ang laki.
Ay, wala kang baso?
Ayan guys.
Sa ano, disposable.
Pili lang po kayo.
Disposable.
Ayan.
Kaya na, Mister Boss. Kaya kaya. Kaya na.
So, kompleto na po ng mga display. So, ayan po yung mga kwitis.
Vlogger.